Welcome back ulit sa ating mga isda dyan. So yan, tayo po ay napapasalamat sa ating mga subscriber dyan na walang sawang sumusuporta sa YouTube channel at sa ating mga kaibigan din. At so yan no, sana mabilis makarecover yung ating mga kaibigan dyan sa Carmen, no, at saka sa Panabo, sa Tagum at saka sa Davao de Oro. So yun, marami tayong mga kaibigan kasi mga isda na nasalanta ng ulan, no, ng baha dahil nga sobrang lakas ng baha sa kanila. So ngayon mga kaisda, medyo okay-okay ng kaunti yung panahon po namin dito sa Davao City. So ako po ngayon mga kaisda ay time na din na magpapakain, no? Dahil ilang araw na din na walang kain yung isda ko. So yan, samahan niyo ako ngayon mga kaisda dahil magpapakain po tayo ng ating mga alagang isda. So yan. So ito na yung pagkain sa ating mga alagang isda, mga kaisda. Nakita niyo mga kaisda, yan po ay tubifex. Malinis na po niyan, yan mga kaisda dahil nilagay po natin dito sa net. Nakita niyo mga kaisda. May net kasi mga kaisda, gaya niyan. So para yung mga dumi mga kaisda hindi malaglag. Yung malaglag lang dito sa net is yung good na po na chubby. May kaunti ding dumi pero medyo hindi kagaya niyan mga kaisda. Marami mga snail din. Kukunin natin mga kaisda para makapakain na din yung ating mga alaga. Yan mga kaisda, sobrang dami ng chubby natin ngayon. Pero hindi natin na biglain na madami yung ating pakain mga kaisda dahil baka tawag ito, masubraan ng busog, mamamatay din sila mga isda. So okay na ito mga isda. Kuha muna tayo ng dito natin lagay sa balde mga isda. Dito pala sa amin mga isda, marami mga tubig kasi dito. Yan o, nakita nyo, kanal po ito mga isda. Dito po natin na kinukuha yung tubifex. Nakita nyo mga isda, oh. Yan o. Yan po ay tubifex mga isda. Dahil may stock tayo mga isda, kaya yan, samahan nyo ako, mapakain po tayo. Ito yung ating gapi mga kaisda. So tayo natin kung lalabas ba sila.
So yan makita mga Ka-isda, no? Maliit lang. Yan yung ating flower horn, tsaka dyan. Ito yung ating goldfish pala ito mga Ka-isda, no? So yan, hindi natin yan pakainin mga Ka-isda dahil atin yung ibinta sa ating store. Ito yung may danyos din dito, so konti lang. Yan. Ito pa yung stock natin mga Ka-isda, goldfish pa din. So nilagay lang muna natin dyan para ma-adapt yung temperature ng tubig. So yan. Unti-unti lang tayo mapakain mga Ka-isda. Ito yung ating breeder din danyos at saka may mga halong swordtail. So, ganyan lang ako kaliit ngayon mapakain mga Ka-isda. May mga danyos din dito. Tsaka dito mga Ka-isda, danyos. Yan. Doon mga Ka-isda, puntahan din natin dyan. May gurami din kasi tayo ngayon mga Ka-isda. Yung blue. Blue gurami po ito mga Ka-isda. Try po natin ilagay dito mga Ka-isda. Yun mga Ka-isda. Yan po yung blue gurami. Yan. Kumakain na po sila. Punta naman tayo dito sa kabila. Ito naman Ka-isda, flower horn po ito. Yan, medyo hindi lang masyado makita mga Ka-isda. Ito naman po yung ating tawag dito, balon. So, may balon po tayo dito mga Ka-isda at saka may gapi din na albino blue topaz. Nakita niyo mga Ka-isda. Ito mga Ka-isda, pinapakain ko ito dahil hindi po ito sa labas talaga na matamaan ng ulan mga Ka-isda. Kaya pinapakain natin ito ng kaunti din. Ito yung ating goldfish. Yan mga Ka-isda. Goldfish po natin ito. Ito ay red white po na rancho. Ito yung ating similya. Kamay red barb din tayo dito mga Ka-isda, red barb. Dahil tayo po ngayon ay nag-breeding ng red barb. Ito po ay similya na Larry Tail Red Blood.
Tsaka may FC din dyan mga Ka-isda. Parang wala lang ako napakain mga Ka-isda, no? Kung ganun talaga ako magpakain mga Ka-isda. Pero kung sa inyo is madami is wala akong magawa. Iba-iba pa tayo ng pamamaraan sa ating pagpapakain. Ito naman mga Ka-isda ay ito yung mga ating paradise gurami. At saka may hinaluan din pala natin ito ng beta mga Ka-isda at may rubinos din dito. Pero yung mga rubinos mga Ka-isda, medyo malaki ng rubinos. Kaya hindi na nila makain. Yan mga Ka-isda. Parang beta talaga ito mga Ka-isda kung makita nyo sa personal yung ating mga paradise gurami. Yan. Dito naman tayo. Pala yung gawa ng anak ko mga Ka-isda, oh. Yan, oh. Yun yung USA mga Ka-isda, oh. <laughs> Ito mga Ka-isda, ito yung mga fry. O, pakainin natin. Ito mga Ka-isda, oh. Tapos na itong mga anak, yung ating mga kuwako. Kuwako, hydrosar po yan mga Ka-isda at saka may larry tail. Kunan po natin ng konti dito mga Ka-isda. Medyo nahirap po tayo mga Ka-isda. Ito mga Ka-isda. May chubby pa pala ako dito. Ito yung may nanghingi kasi kanina mga Ka-isda, tapos nakalimutan niyang madala. Pakain lang natin to. Yan mga Ka-isda, oh. Dito fry mga Ka-isda, yan. Ganyan natin dahil ito ay fry. Hindi na ito masyado fry talaga mga Ka-isda ha. Yung medyo malaki-laki ng kaunti dahil 2 weeks na po ito. Nakita nyo mga Ka-isda, may beta din tayo. Yung beta mga Ka-isda, nilagay po natin dyan dahil malaki yung space para mas mabilis siyang lumaki at mabilis tayong makapag-breeding. Ito na mga Ka-isda. Ito yung mga chubby. So kusang lalabas dyan mga Ka-isda. Gaya niyan. Pag gaganyan yung mga Ka-isda, may mga malaglag dyan, kakainin. Yan mga Ka-isda, mga beta pala yan, no? Ito naman yung ating fry. At saka may goldfish din tayo dito na kalikumor. At may mga swordtail din. Halo po ito mga Ka-isda. So nilagay po natin dito yung mga red barb. Similya po ito ng red barb mga Ka-isda. Nakita nyo. Yung maliliit na kulay pula. Yan po ay red barb. May mga black berlin din dito. May goldfish mga Ka-isda. Yan ah, goldfish.
Dito naman mga isda, ito yung ating Larry tail at saka may kuwan din tayo dito. May firecracker na mga, ay hindi naman madami pero mga apat yata ito na firecracker at saka may female din tayong firecracker dito. At hinaluan din natin ito ng gapi mga isda. So ganyan lang kaliit yung ating pinakain mga isda. Dito mga isda, ito yung ating fry ng ating tawag ito, gapi. So lagyan na natin kaunti mga isda. Okay na yun. Nahirapan po tayo mga isda. Tubig pala yan mga isda. Ito mga isda, ito yung ating mga plati. Yan mga isda, oh, medyo malaki ng kaunti mga isda. I-update ko po kayo pag once na lalaki na yung mga fry. Nagkaka-fry na din kasi ito mga isda. Medyo maliit lang yung ating ilagay. Yung mga isda, oh, parang lumaki ng kaunti yung kanilang katawan. Medyo mabilis lang talaga lumangoy yan mga isda. Ganyan lang po tayo kaliit magpakain mga isda ha. Medyo nahihirapan na po tayo mag-video ngayon mga isda dahil medyo madilim na. Akala ko kasi mga isda kanina uulan kaya hindi ako napakain. Pero sa awa ng Diyos medyo okay na yung panahon sa amin dito. Kalimutan kong pakainin mga kaisda. Wait lang nak.
Cellphone.
Oh, dito muna din tayo mga isda. Mga bulaklak yan ang aking asawa mga isda. Ito mga isda, ito yung ating project. Ito na din pakainin, medyo gutom na din ito. Dahil ilang araw nang walang kain. Yan mga isda, may beta din tayong pinagsama dito. So yan, ito mga isda, beta po at ito ay wala pang laman. Dahil kinikondisyon natin din yung tubig nito. Ito naman ay Paradise Gourami. Nagbreeding din tayo ng Paradise Gourami. Tingnan natin kung tapos na ba nag pisa. O yan mga isda, yan po yung nakita nyo yung kulay itim. Yan po ay mga anak na ng ating Paradise Gourami. Parang beta din kasi yan mga isda eh. Mga ating mga Paradise Gourami.
Oh, dito naman mga isda, ito yung ating parrot. So yan. May parrot po tayo dito, parrot fish po yan mga isda. Tingnan natin mga isda kung yan. Ay, yan mga isda. Yan. Dito naman mga isda, may fry. So, nakita niyo mga isda. Ito yung area ko mga isda. Dito sa gilid ng bahay ko. Yan mga isda. Dati mga isda may maraming mga tapa dyan. So ngayon nagiging rip tab na po siya. Lagyan na po ng mga rip tab. Ito yung mga fry mga isda. Oh. Yan. Unti-unti na tayong babalik sa ating mga red blood mga isda ha. Yan mga isda. Oh. Sayang lang mga isda dahil yung kasagsagan ng ulan, yung hindi ko pa nalagyan ng net niya ang ating Paradise Gourami, yung mga gurami natin tumalon dito kaya naubos, halos naubos yung ating mga fry ng ating mga swordtail dito. So yan, yun lang po yun mga isda no. So, yun lang po mga isda no. Maraming salamat ulit sa ating mga subscriber dyan na walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel no. At sa hindi pa nakapag-subscribe na ating YouTube channel ha, subscribe na po kayo at pindutin yung notification bell para update sa mga bagong video. At huwag kalimutang i-share mga isda ha. At yan, at huwag din i-skip yung ads. So yan mga isda, maraming maraming salamat at God bless us all mga kaisda.